Hey guys, what's up? Ay, nako. Magandang hapon sa inyong lahat. Dito kagagaling ko lang dito sa simbahan. Nag-visit ako kay mama sa crypt. Today, pupunta ako sa Imus. May nilalakad ako eh. Dami kong pinuntahan ngayong araw. Hindi ko lang maisingit-singit yung pagbablog kasi medyo daming talagang hinahabol eh. Ayun. Pero para sa inyo guys, gagawa kong paraan no. <laughs> Yee. Nahabol ako mga bangko. Dumating na kasi si Judith. Ayun. <laughs> Hi. Napagod na rin ng ano, masyadong malaki. Tapos ano, hindi yung point A to point B ka lang. Yung ang gawain mo is point A, B, C, D, E. Ganon. Ay nako. Ubarin mo yung damit mo tapos susuot mo uli. Kahit pa paano nung bumisita ako dyan sa kay mama, na relax yung ano ko, yung sarili ko, para kaya naisipan ko, sige, singit ko na to. Basta naman kayo. So sa ngayon baka mas dumami yung video natin kay Dominar. Gamit kasi ni Mrs. yung Mirage. Siya nang naggagamit muna nun. Wala lang tayo magamit na sasakyan na four wheels. <laughs> Namimiss ko na nga eh, kasi mas na-appreciate ko talaga yung kotse sa gantong point at hindi mo kailangan mag-hassle sa panunuot ng damit, alam mo yan. Although kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang experiences yan at diskarte. So nandito pala tayo sa loob ng ano, Springville City. Ito yung Queens Row yata itong part na to. Yan. Ang ganda guys kasi syempre big bike tinitingnan talaga nila eh. Kanina nga may sumisigaw sa akin, bomba, bomba. <laughs> Hindi ko lang mabomba kasi wala naman dating para sa akin ha, walang dating at naka-stock muffler lang. Yun oh, di ba? Titingnan nila. Ah! What more pa kaya yung mga super bikes, di ba? Grabe. Ang sarap siguro sa feeling nun. Pero ako kasi <laughs> parang nagsasawa na ako. Ayoko nang masyadong nasa spotlight in a way na ano, lagi akong tinitingnan na ano ako, nahihiya ako. <laughs> Hindi ko alam ba't ako nag-YouTube eh, no? Pero kung makikita niya guys yung YouTube ko, puro walang muka. Talaga nahiya ako eh. Confidence ko para sa isang social media, medyo blanco eh. <laughs> Bakit? Hindi lang naman ako yung ganito. Marami rin namang iba. May personality akong introvert, tapos extrovert. Mixed. Kumbaga pag nagkita tayo guys, for the first time, halos di niyo ako makausap. Pero pag nagkapalagay na tayo ng loob, baga nagkakaintindihan na tayo sa ano, sa mga interest natin, ganyan. Ano na ako, dumadaldal naman. Pero it takes time. Or hindi talaga agad-agad. Ito yata yung pinakakakaibang vlog ng isang content creator, dahil normally yung mga ganto pupunta sa isang event, meet up, di ba? Yung iba naman kakain, kumbaga more on ano, leisure. Ako naman pupunta sa bangko magbabayad. <laughs> Ay Lord, sana matapos yung mga bayarin. Nako. Hanggang kailan kaya? Guys, kung bago lang pala kayo sa channel ko at first time mo panood to, ako nga pala si POVPH, or ako ang the man behind POVPH. Please do the honor to like, share, and subscribe on my YouTube channel. Yun. So, ang oras pala natin is malitong oras dito, hindi tayo alas 2 ng madaling araw. Hindi na updated. Bali, ano tayo? Ano oras ba? Wala akong orasan eh. Siguro 4 PM. Estimated ko lang yan. Turning mga 4:30, ganyan. Uy, ganda nun. Hilux GRS ba yun? Pogi ah. Parang mas na-aggressive buhan ako sa bagong itsura ng Hilux. Lapad niya eh, parang pantapat sa Raptor. Yung Triton din. Actually, Triton ang tawag sa Strada. Ginamit na rin nila yung ano, yung Triton na ginagamit sa ibang bansa na market like Australia. Previously tawag natin dyan is Mitsubishi Strada. Honestly, aggressive siya. Ewan ko, di ko ba nakita na in person eh. Pero parang na-overhype. <laughs> Mitsubishi Strada user din ako eh. Mas prefer ko yung generation na nagamit ko in terms of exterior. Pero sa interior, wala ko masabi, ang ganda. Yung exterior lang, parang wala, hindi na pasok sa taste ko. Pasensya na ha. Hopefully makakuha tayo ng unit na pwede nating subukan. Ayan ang resulta ng di nagbibigayan eh. Oh. Enforcer pa yan, partida. Nagmo-moist na yung eyeglass ko.
Ayan, kailangan ko na uli ng hangin. May share nga pala ako sa inyo guys. Matagal-tagal na sa akin tong Dominar. Buhat ng wala na ako magamit sa bahay pag kailangan. From the time na kinuha ko to, of course, minaximize ko yung time na available. Naggawa ako ng vlog. Ang problema, yung mga nauna kong ginawang content video, hindi ako satisfied. Kasi ang pangit ng audio, ang pangit ng anggulo. Kaya hindi ko siya in-upload at dinilit ko. Sa pambihirang pagkakataon, kasi minsan lang naman, nakasabayan ko sa daan si Lash Moto. Same day na nag-upload siya, yun din yung araw na nagkasabayan kami, pares-paresa namin. Sabi ko, ay si Lash Moto nga pala yun. Unfortunately, hindi ko siya na-approach kasi during that time, hindi ko kilala yung vlogger. Hindi ko talaga siya kilala. Wala akong masyadong kilalang motovlogger. Ang alam ko lang si Sir Jao, si Sir Reed. Yan, yung mga medyo ano na, nasa top of the line. <laughs> Nakita ko sa daan, sabi ko, ay parang vlogger to. Tapos na-confirm ko nung meron nakakabit na ano, na 360 cam dun sa handlebar ng motor niya. Ay sabi ko na nga ba. Hindi ko lang na-approach, pero nagkasabay kami sa daan. <laughs> Aangas eh, gamit niya sport bike eh. Oop, yeah. So ito na pala yung update sa Vermosa ngayon guys. Meron ng mall na bagong bukas, Ayala Mall. Yan. Dating tambayan to, ngayon ang dami na nagpa-park. Ayan oh. Langya. <laughs> Ayala Malls Vermosa. Last time, kailan ba kami napadaan dito? Hindi pa namin napapasok yan eh. Napadaan kami dito galing sa in-laws ko na nakatira sa Imus. Mga ano yata yun, weekend. Lampasok, traffic dyan, grabe. Ito naman yung Vermosa. Vermosa naman to area na to, pero ito yung tinatawag namin Vermosa kasi yan yung unang natapos eh, na establishment, yung area na yan. Yeah. Ganda ng daan. Ito, oh, ang ganda nito guys sa gabi. Ang liwanag. Sana lahat ng ano no ng city nag-effort mag ano, lagay ng design. <coughs> Nuubo na ako eh.
Ganda ng suspension ni Dominar eh. Kahit yun yung dinaanan natin, ang lambot sa pakiramdam. Para ako naka sa kotse, ano bang pwedeng compare? Para ka naka SUV in a way kasi yung tama niya ano eh, parang punong-puno ng bushing. Ayun oh. <laughs> Kasi ang sedan pag tumama sa ganyan parang bat, may umano eh. May tumutunog eh. Depende sa impact syempre. Pero most of the time parang hard eh. Hard yung tama niya eh. Samantalang SUV or Xpander, di ko pa na ano, MPV. Innova yan. Yung ano niya, hindi maano yung katawan mo. Hindi niya masyadong, siya mismo yung mag-absorb kaysa yung katawan mo. Ganon. Ang gulo ko mag-explain. <laughs> UB pala pupuntahan ko. Ito na, guys, Robinson's Imus. Medyo matraffic ditong mga area na to. Ayan na, ano na dyan. Kasi yung sumunod na lugar na ano, after nito, yan ay mga papunta sa bahay ng Imus mismo. Pero alam mo, ang gusto ko sa Imus, parang alam mo yung probinsya feels pa din. Pag sa Bacoor kasi medyo ano na eh, medyo gateway kasi ng Metro Manila ang Bacoor eh. So medyo upgraded ng mga nandoon. Although may mga lugar pa rin na basic like yung tindahan, Emilus, di ba? May mga ganun pa rin. Pero most of the time, most of the puntahan doon, ano na talaga, Bago na. Samantala dito, traditional pa rin. May mga tao pa ako nakikitang bumibili sa palengke, may malaking market sila dito. Yan, nakakamiss yung mga ganun. Sana hindi magbago, no? Yun, nakita ko na yung bangko. Alright guys, dali lang po. ATM lang naman ang sadya ko dito, pero ay, bawal din. Nagawa ko na yung gagawin ko. Yes, thank you Lord. Alright guys, nagawa ko na yung gagawin ko. Yan o, napaka-busy talaga ng Imus. Ito kasi Emilio Aguinaldo Highway guys eh. So tumbok nito, yung dulo nito, papuntang Coastal St. Dominic, yan. Pabalik naman, opposite ng dinadaanan ko ngayon, ang dulo niyan, Tagaytay Rotonda. So ganyan kahabang Emilio Aguinaldo. Ayan, gugulo ng jeep oh. Imagine mo galing siya sa left lane tas magpapasahero, no? <laughs> Wala, ganun talaga guys eh. Oh, ito, nagsasign na siyang, uy! Muntikan na yun ah. Muntikan na yung bus ah. Yung side mirror. Lupit nun ah, pinang-pina. Kitang-kita ko yun ah. Ah. Okay, let's make a left turn here. Right turn pala, sorry. Hindi na, done.
Alright guys, sana nag-enjoy kayo sa kwentuhan natin. Dito ko na rin tatapusin yung video. Maraming maraming salamat sa panonood. At yeah, comment lang kayo kung may gusto kayong makita sa video na mga ina-upload natin. Try natin gawa ng paraan. Hopefully makapag-rides tayo ng ano, may kasama, no. Hanap lang ako ng spot ko dito. Ayun, again guys, maraming maraming salamat sa panonood. Kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching. Drive safe, ride safe. God bless, and enjoy. Enjoy lang ang buhay. Bye!